So guys, magluluto tayo ngayon ng manok. Birthday kasi ng aking anak, si Justin. Itong dalawa buo, tapos ito naman sabaw. Ayan. Guys, busy ang aking darling guys. Siya nagluluto ngayon. Oh. Yeah. Oh. Oh, di ba?
Medyo pa siya ate.
Yan guys, on my birthday, naglalaba ng aking uniform oh. Oh. Kunwari masipag daw siya. Kasi birthday niya. So guys, si ate nag-iihaw ng isda na banggisan. Yan. Banggisan tawag sa amin yan. Banggisan. Hindi banggiitan. Ayan po. Wow.
Puyo ano na nakamatanda kami mga turog dito.
Sarap. Yan guys, yan palang naluluto oh. Pero konti lang yung handa kasi wala pa tayong pira. May pira man konti lang. So guys, ito yung handa namin oh. Wow, charap. May kaldero, hindi nabuksan kasi walang laman. May ispapipit, ispapiti. May inihaw-ihaw. Agoy, inihaw lang. Ito yung special sa lahat oh. Yan, yung buo.
Ano mo dito
Binilog. Binilog. May pansit. Pangpahaba ng life.
Nangantog lang ito. Ay, ito sa ka ano na lang. Asa sa baw.
Luto lang ate?
Oo, sila. Ato Jun, oh Jun. Pakihata kami doon. Sige lang, ato. Sa iyo ito. Joy.
Ay, excuse.
Doy.
Mamasiguro na iba na flavor.
Doy.
Dito na ate yung
Ato ko, dito ko dito. Ikaw ko dito.
Sino ka dito dito sa mo? Si Tantan. Palihog daw ako na. Ano?
Ano?
Ga, palihog daw ako ga.
Oh, sabaw, sabaw.
Sabaw, kamo niya sa mga kuan. Na ano nga tawag sa nagapadudo.
<laughs>
Ay, yung mga asawa pagkagabi na dudo. Sabaw. <laughs> Tata, tawas tata oy.
Ta, grabe harang sa niyo. Nagingkod ka, nagtindog ka lang kay kung gindara niyo dito ni Junjun.
Ayaw na dito na. Diyos ko, may sanay man sa balay nga kudan pa ako.
Ayaw, ano, tantan, dili ka gang. Kuha ini.
Ate Gina, di ho.
Ako na, ako na.
Dili gang, kaputi ayos.
Kay Ate Gina.
Ako na. Thank you.
Ay, wala sulod, Ate Gina.
Kita naman kita sinasan kuan. Ura di daw ho butang. Jun.
Dito tihon, wala na sabaw.
Oh, butang niya dahil sa bauji.
Ay, man si Justin. Sa loob. Sa birthday. Sabaw din.
Namang kumate, kuya.
Ah. Oh, ano mo dito sisig?
Daga dukot na ito.
Napalpak.
Daga na dukot na ito na akong sisig gali.
May damo ito sabaw.
Higuban ko na ito sabaw.
Dayon ato man sa uring.
Di ka rin kinain sa lang. Iya sisig.
Si Bibi. Ang Bibi namon.
Nasumat bagay na si Tatay kung pa siya kakaon.
Tale. Naman.
Kay narakrak siguro na sa kalanan.
Nakara na lugom sa labas. Oh, pre.
Picture siya, sa ano kami sa saging.
Bilog. Sabi ni Tio, ay, si Junior.
Yes.